Yo sa naman ng showbiz, right? Yo di sa asing kakong balisa ang biglang umagaw sa atensyon ng lahat. Isang emosyonal na rebelasyon mula sa Optimum star na si Claudine Barretto. Kamakailan, ginulat niya ang publiko nang muling ipakilala ang sarili, hindi na lang bilang Claudine Barretto, kundi bilang Claudine Barretto Yan. Ang pagdaragdag ng apelyidong Yan ay hindi lang simpleng pagbabago. Ito ay isang deklarasyon na may bitbit na bigat ng nakaraan at pagmamahal na hindi namatay. Isang paalala sa isa sa pinakatumatak na love story sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Ang rebelasyon ay isinapubliko sa pamamagitan ng isang madamdaming video sa kanyang Instagram. Sa saliw ng isang nostalgic na kanta, ipinakita ni Claudine ang isang koleksyon ng mga luma at bagong larawan, mga matatamis na sandali nila ng yumaong aktor na si Rico Yan. Bawat larawan ay tila isang bintana sa nakaraan, nagpapaalala sa mga tagahanga ng kanilang iconic na tambalan. Ang post ay mabilis na kumalat, nagdulot ng sari-saring emosyon mula sa mga netizen, pagkagulat, kilig, at paghanga sa isang pag-ibig na tila hindi kayang burahin ng panahon. Ngunit ang pinakatampok sa video ay hindi lang ang pagbabalik tanaw, kundi ang pagpapakilala sa isang bagong kabanata. Ibinahagi ni Claudine na sa kabila ng pagpanaw ni Rico, lalong tumibay ang koneksyon niya sa pamilya nito. Dito, ibinunyag niya ang isang napakatamis na katotohanan. Si kambi ako si Lakonan Masya kung kasi hapmari pasing parang isa siya is tunay na anak ng ina ni Rico, si Ginang Sita Yan. Ang pag-ampon sa kanya ng pamilya Yan ang nagbigay daan sa kanyang desisyon na buong pagmamalaking dalhin ang kanilang apelyido. Isang simbolo ng pagtanggap at walang hanggang pagmamahal. Sorry sa city sabi sa emotional das videos na no mantig hapsor marsami siya muling nagsalita si Claudine Barretto tungkol sa isang napakasensitibong bahagi ng kanyang buhay. Mahigit 2 dekada na ang lumipas, ngunit ang pagmamahalan nila ng yumaong si Rico Yan ay nananatiling nakatatak sa isipan ng publiko. Samsapay, pais Kristimong kamay do for nila Claudine ang ispong fisi mas malalim na perspektibo sa kanyang paghilom at sa pamilyang buong pusong yumakap sa kanya sa kabila ng lahat. Sa nasabing video, buong tapang niyang inamin na matagal na siyang naka-move on mula sa masakit na pagkawala ni Rico. Subalit nilinaw niyang ang pag-move on ay hindi nangangahulugang paglimot. Mananatili si Rico bilang isang napaka-espesyal na bahagi ng kanyang puso at isang magandang alaala na habambuhay niyang dadalhin. Ito ay isang pagpapatunay ng kanyang paglago at pagtanggap sa naging takbo ng buhay. Ngunit ang tunay na sentro ng kanyang mensahe ay hindi na tungkol sa nakaraan. Ayon sa kanya, Hindi na tungkol kay Rico ito. Tinutukoy ko ngayon ang pagmamahal at relasyon ko sa kanyang ina na buong puso akong tinanggap bilang anak. Ang pambihirang relasyong ito kay Mrs. Sita Yan, ang ina ni Rico, ang naging kanlungan ni Claudine, isang pagmamahal na walang kondisyon na tumulong sa kanyang muling buuin ang sarili at nagbigay sa kanya ng bagong pamilya. Ang malalim na koneksyon na ito ay umabot maging sa mga kapatid ni Rico. Idinagdag pa ng aktres, "Kaya ngayon, sina Tina Marie Yan, Ajerite at ako ay tunay ng magkakapatid." Sa huli, binitawan niya ang isang makahulugang pahayag. "Hindi na lang ako si Claudine Barretto. Ako na ngayon si Claudine Barretto Yan." Isang simbolikong pag-angkin sa apelyido na kumakatawan sa pagmamahal at pagtanggap na natagpuan niya sa pamilya Yan. Am pinahasida tidis niya asks na no ku kavbays hanayars biznerwas bayals panang gasiyada ng pamilya Yan at tinuring na anak ni Ginang Sita. Yasas aniya di isang malaking biyaya para sa kanya na magkaroon ng tunay na pamilya mula sa panig ng taong matagal na niyang minahal. Dagdag pa niya, natagpuan na niya pa napapuan na iya ay sinyang kapatawaran at sa power at kapayapaan na matagal niyang hinanap, kaya naman makapapahinga na si Rico. Makalagan. Pwede ka nang lumipad dala ang iyong ngiti at mga biloy sa pisngi. Habang iniiwan kita, dala ko naman ang lahat ng pagmamahal at magagandang alaala hanggang sa walang hanggan. Pahinga na, aking prinsipe. Mahal kita noon, ngayon, at magpakailanman. As in kasaysayan ng tambalang Rico Claudine, bagong dama sa lahat sina at sis may kakailas na isa si Claudine at Rico sa pinakaminahal na tambalan ng kanilang henerasyon. Noong dekada 90 hanggang unang bahagi ng 2000s, sila ang naging mukha ng kabataang Pilipino, magaan, masayahin at puno ng pag-ibig. Nagsimula ang kanilang tambalan sa ABS-CBN Projects kung saan sila parehong bahagi ng Star Magic. Lumutang agad ang kanilang chemistry sa telebisyon at pelikula, lalo na nang ipalabas ang pelikulang Dahil Mahal na Mahal Kita noong 1998. Dito unang nasilayan ng madla ang mas matinding romantic tension sa pagitan nila. Taong 2002 naman nang ipinalabas ang pelikulang Got 2 Believe na hindi lang basta sumikat, kundi nagsilbing isa sa pinakakilalang rom-com classics ng bansa. Sa direksyon ni Olivia Lamasan, ipinakilala sa atin ang kwento ni Tony na ginampanan ni Claudine, isang forever bridesmaid na desperadong mahanap ang kanyang true love. At si Lorenz, ang arogante ngunit kaakit-akit na wedding photographer na ginampanan naman ni Rico na hindi naniniwala sa konsepto ng forever. Ang kanilang on-screen na mangyayari ay iba.
Unti-unting pagkahulog sa isa't isa ay hindi lang basta pag-arte. Para sa mga manonood, ito ay isang bintana sa kanilang totoong relasyon. Ang bawat tinginan, bawat biruan at bawat pag-amin ng pag-ibig sa pelikula ay may dalang bigat at katotohanan dahil alam ng publiko na sa likod ng kamera, sila talaga ang nagmamahalan. Ang chemistry nila ay hindi na kailangang pilitin. Ito ay natural at totoo. At sino ang makakalimot sa iconic na eksena ng kasal? Ito ay higit pa sa isang eksena sa pelikula. Ito ay naging isang pangako, ang kasal na pinangarap ng buong bansa para sa kanila. Ang eksenang iyon ay naging simbolo ng kanilang tambalan, isang perpektong pagtatapos na inaasahan ng lahat na mangyari rin sa totoong buhay. Hanggang ngayon, binabalik-balikan ito ng mga fans, hindi lang bilang isang magandang sandali sa pelikula, kundi bilang isang matamis at mapait na alaala ng pag-ibig na minsan ay naging kanila. Ito ang kanilang huling pelikula na lalong nagpatibay sa kanilang legacy bilang isa sa pinakamamahal na love team sa kasaysayan. Ang ngunit hirap para sina on-screen hao, Spice on Screen Magic X, naging tunay na magkasintahan sina Claudine at Rico. Ang kanilang relasyon ay hindi lamang basta showbiz romance. Ito ay isang koneksyon na ramdam ng publiko. Marami ang naniwalang sila na ang magtatagal at mauuwi sa kasalan. Si Supring gaanin daw fini si Barari hanong at stay size and do CR hari shas to having bases is taong bakasin sa Palawan kaksin si kumuho ang mundo ni Claudine. Isa ito sa pinakamabigat na pangyayaring pinagdaanan niya at sa loob ng maraming taon ay nahirapan siyang makaahon mula sa sakit ng pagkawala ng taong kanyang tunay na minahal. Hoy, ang siyong simula. O may kaya niya mas mahalaga ng pagbabagong hatid ng kanyang rebelasyon ngayon sa pagyakap ng pamilya Yan kay Claudine, lalo na ni Ginang Sita, tila natagpuan niya muli ang isang tahanan. Ang para si mga audience, hindi lang sa ito tungkol sa nakaraan, kundi tungkol sa pag-ibig na nagpapatuloy kahit wala na si Rico. Boy, siya sabi ito ang ito rin sa hilom ni muli sa ramat si Ding Sahid ng pagkawala snay tungo sa pagtanggap, pagpapatawad at panibagong simula. Sa paggamit niya ng apelidong Yan, ipinapakita niyang ang pagmamahal ay hindi kailanman nagtatapos sa kamatayan, kundi nagpapatuloy sa alaala, sa pamilya, at sa bagong pag-asa. At sa puso ng mga tagahanga, mananatili silang dalawa, Claudine at Rico, bilang isa sa pinakatanyag at pinakamahal na love team ng Philippine showbiz history.